Muling naging sentro ng atensyon sa social media ang Kapuso actress na si Barbie Forteza matapos kumalat ang isang natural at masayang video niya kasama ang aktor na si Jameson Blake. Ang nasabing video ay agad na pinag-usapan ng mga netizens, lalong-lalo na ng kanyang mga tagahanga. Sa nasabing video, makikitang tila hindi maitago ni Barbie ang kanyang tuwa nang makita si Jameson sa isang parking lot. Pinaniniwalaang kuha ito sa gabi ng premiere ng pelikula. Sa footage, masayang tumakbo si Barbie papunta kay Jameson at agad siyang niyakap nito ng buong saya, isang eksenang tila nagpakilig sa maraming netizen. Ang simpleng sandaling iyon ay agad na naging viral at nag-udyok ng samot-saring reaksyon mula sa mga taga-subaybay ng dalawang artista. Hindi ito ang unang pagkakataon na naugnay sina Barbie at Jameson. Ilang linggo bago ang insidente, naging laman din sila ng social media matapos lumabas ang mga litrato nilang magkasama sa isang fun run event. Dahil dito, tinanong si Barbie sa isang panayam ni Nelson Canlas ukol sa mga lalaking napapabalitang malapit sa kanya, kabilang na si Jameson. Bagamat hindi diretsahang umamin si Barbie sa anumang romantikong ugnayan, tila hindi rin niya itinanggi ang pagiging malapit nila. Matapos kumalat ang video kung saan masayang niyakap ni Barbie si Jameson, agad itong umani ng iba't ibang komento mula sa publiko. Sa kabila ng mga haka-haka, wala pa ring malinaw na kumpirmasyon kung may namamagitan nga ba kina Barbie at Jameson maliban sa pagiging magkaibigan o co-stars. Gayunpaman, ang pagiging bukas nila sa pagpapakita ng kanilang samahan sa publiko ay tila nagugustuhan ng kanilang fans. Marami ang nagsasabing masarap silang panoorin dahil sa natural nilang chemistry, kung sakali mang magtuloy ito sa mas seryosong relasyon ay tiyak na marami ang matutuwa. Si Barbie ay matagal nang minahal ng publiko sa kanyang mga papel sa telebisyon at pelikula. Kilala siya hindi lamang sa kanyang talento sa pag-arte kundi pati na rin sa kanyang pagiging humble at approachable sa mga tagahanga. Si Jameson naman, na dating bahagi ng boy group na Hashtags, ay unti-unti na ring namamayagpag bilang aktor sa larangan ng drama at romantic comedy. Habang patuloy na naglalabasan ng mga video at larawan nila, hindi maiwasang umusbong ang mga tanong, may espesyal nga ba? O simpleng pagkakaibigan lamang ito na nauwi sa pagkakakilanlan at pagkakatuwaan ng publiko? Ano man ang totoo, isa lang ang malinaw, patuloy na sinusubaybayan ng netizens ang bawat galaw nila at masaya silang makita ang mga bituin na tulad nina Barbie at Jameson na may natural na koneksyon sa isa't isa. Sa panahong laganap ang scripted at staged moments sa showbiz, nakaaliw para sa maraming tao ang makakita ng mga artista na totoo sa kanilang kilos at emosyon, tulad ng simpleng yakap at saya na pinagsaluhan nina Barbie at Jameson sa viral na video. Ano ang sa inyo sa balitang ito?